Nagtungo kami sa Batu Cave at yan ang mabubungaran nyo, mga kalodi. Pagkadami mga kalapate. <laughs> Pinapakain yan, mga kalodi, nagkumpulan tapos lilipad sila. Kaya tuwang-tuwa ako. <laughs> Di ba? Nakaka-amaze. Then, makikita mo sa paligid, ayan, makukulay at may nakatatak na Batu Cave. Alam nyo ba, mga kalodi, umulan. Then, aakyat ka sa pinakamatarik na hagdan. Ang tarik kaya niyan bago ka makarating dun sa pinakang kuweba. Siyempre, bilang isang takot sa height, nilakasan ko ng loob. <laughs> Dahan-dahan lang kami sa pag-akyat ng asawa ko at takot din yung asawa ko sa height. Kaya hanggang makarating kami dun sa pinakang taas, ayan, success! <laughs> Ayan ang makikita mo, mga kalodi, sa loob ng Batu Cave. Marami mga turista ang pumupunta dito para masaksihan lang yung loob at makaakyat sila dun sa pinaka matarik na hagdan. Yung hagdan na yan, makukulay. Hindi ko na lang nabidyuhan. <laughs> Ayan. <laughs> Ang problema ko yung pagbaba kasi <laughs> kakapa-kapa na naman kami sa pagbaba kasi matarik talaga, mga kalodi. Hindi ako tumitingin sa baba. <laughs> Nakapokus lang ako dun sa aking paghakbang at baka ako'y mahulog. <laughs> Sobrang kaba ko, mga kalodi, ng panahong yan.